Ayun, welcome to the science class, kahit hindi naman science ang pag-uusapan natin. Ako nga palang professor nyo, PinoyHeisenberg. At ngayong araw, pag-uusapan natin ay eto, yung phrase na kakacomputer mo yan o kaka-cellphone mo yan na sinasabi sa atin ng mga magulang natin. So, gusto ko lang gawin yung video na to dahil ayun, naalala ko lang yung mga memorya ko na sasabihin ako ng mga magulang ko kapag meron akong kasalanan, nakaka-computer mo yan o kaka-cellphone mo yan. Halimbawa, meron tayong isang, meron silang inutos sa atin o merong bagay na pinapahanap natin na hindi natin mahanap. Tapos, kung sila na yung naghanap, bigla nilang nakita. <laughs> Pwede kang sabihin na kakacomputer mo yan o kaka-cellphone mo na yan. So, ayun, naisip ko lang na dati ng mga bata tayo, meron tayong oras para maglaro. Maglaro lang halos buong araw sa cellphone natin o sa computer. Yung tipong gigising tayo ng umaga tapos wala tayong mga ibang iniisip. Yung iniisip lang natin ay maglalaro tayo buong araw. Puro gigising tayo ng sabihin natin alas 7, alas 8, tapos mag-aalmusal, tapos diretso na agad sa computer, maglalaro na ng kung ano-ano. Tulad ng ako dati kasi nilalaro ko talaga, naglalaro ako ng Habbo. Tapos yung Sap Hotel. Yung Sap Hotel talaga yung unang nilaro ko na parang mga retro games. Tapos after nung Sap Hotel, nag-close yun, lumipat ako sa Fresh Hotel. Yung Fresh Hotel talaga yung pinakamatagal kong nilaro na retro game. Hindi ako masyadong naglaro ng original na Habbo eh. Mga retro yung nilalaro ko. Tulad ng Fresh Hotel. So, ayun, gigising ako ng umaga tapos maglalaro ako hanggang gabi na yon, hanggang sabihin natin alas 6, alas 8, minsan alas 9. Pinapagalitan na rin kasi ako minsan pag sobrang gabi na. <laughs> Tipong babad na babad na yung mata sa computer. Ayun, naisip ko lang na dati meron tayo nung pribilehiyo na maglaro ng kung ano-anong video games halos buong araw natin. Pero ngayong tumatanda na tayo, ngayong mga adult na tayo, wala na tayong oras para gawin yung mga bagay na yun. Siguro swerte na tayo kung makalaro tayo ng sabihin nating mga isa o dalawang beses sa isang araw. Siguro swerte na yung dalawang beses. Siguro common yung isang, I mean, isang oras o dalawang oras pala sa isang araw. So, swerte na yung 2 oras sa isang araw. Tapos, siguro yung pinaka-common siguro isang oras sa isang araw yung paglalaro ng video games. Lalong-lalo na kung mga adult na tayo. Pero ako, personally, wala na talaga akong, hindi na ako naglalaro ng video games. So, wala na akong oras para maglaro ng kung ano-anong video games. So, ngayon kasing tumatanda na tayo, napakarami na rin. Meron na tayong mga responsibilidad, meron na tayong mga bills na kailangan nating bayaran, na yung mga responsibilidad at mga bills naman natin hindi tumitigil kahit gusto nating tumigil. Yung mga bagay na yun ay hindi tumitigil at tuloy-tuloy pa rin. At ayun, naisip ko lang na hindi natin na o hindi ko na-realize na privilege o pribilehiyo yung magkaroon ka ng at least siguro sabihin na nating 2 o 3 oras para sa sarili mo sa isang araw. Ano na yun, sobrang privilege na yun o pribilehiyo na yun para sa atin, lalong-lalo na sa ating mga normal o mga sabihin natin mga middle class na mga Pilipino, yung mga working class na mga Pilipino. Siyempre, karamihan sa atin ginugugol yung oras natin, yung 8 oras ng isang araw natin sa isang trabaho. Tapos, technically, hindi lang naman 8 oras yung ginugugol mo sa trabaho dahil siyempre sabihin natin alas 8 yung trabaho mo. Hindi ka na magigising ng alas 8, di ba? Gising ka siguro ng alas 6 o malapit yung bahay mo, siguro alas 7 pwede. Pero Pero yung mga malalayo yung bahay, siguro alas 5 pa lang gising na, syempre. Maliligo pa, magsasaing, kakain, maghahanda ng baon. At yung iba kailangan pa bumiyahe ng isang oras papunta sa trabaho. Kaya technically, yung oras na ginugugol natin sa trabaho natin halos sabihin na natin 10 to 12 hours sa isang araw. Pero yung bayad nun, syempre, 8 oras lang dahil ayun lang yung oras na naka-clock in tayo. Ayun, totoo nga no na marirealize mo lang talaga na privilege o pribilehiyo yung ibang mga bagay. Pag nandun ka na sa sitwasyon na yun at di rin naman maintindihan ng iba yung sitwasyon mo kung hindi nila naranasan. Pero yung iba meron silang mga similar na mga situation na katulad sa iyo, kaya alam nila yung pakiramdam. Ayun, gusto ko lang gawin yung video na to dahil ayun lang, naisip ko lang yung memorya na yun ng mga magulang ko na sinasabi sa akin na kakacomputer mo yan, kaka-cellphone mo yan. Naisip ko lang yung <laughs> pribilehiyo na meron ako dati nung bata ako, na maglaro ng 8 oras hanggang 12 oras sa computer lang at walang iniisip na responsibilidad o mga bayarin. So, ayun lang muna sa araw na to. At maaga tayong matulog dahil maaga pa tayong gigising para sa sweldong kasya lang sa pangbuwanan nating gastusin. Ako nga pala ulit ang professor nyo, PinoyHeisenberg.